Ming, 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 ming. Ming, ming.
Ming, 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 ming.
Ajá. No sé si me pueden acceder a ello, por favor. Ajá.
Oo, pero nakita nga namin kayo doon.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Mm-hmm. Is that you, Bruno Mars? Mars, pautang. <laughs> Diyos ko po, Mars. Wag muna at magpapasko. At balita ko, hindi ka daw nagbabayad. Pasa pautang. Tol, pakopya! Kahit magpakyut ka dyan, tol, hindi kita papakopyahin. Kasi nung nakaraan, pati pangalan ko, kinopya mo. <laughs> Grabe ka, tol.
Tapos, B, pag sinaway mo, kailangan mo paulitin ng limang beses! Bingi ka ba?
Wow! Pati pusa ngayon, kaya nang pakantahin ng filter. Grabe talaga. When he buga is life.
Milan. Marlboro isang truck.
Para tres días más le había pedido permiso, ajá. Exacto, ajá. No sé si me pueden acceder a ello, por favor.
May isang tsinelas na naman ang masisira.
Ajá. Claro. Sí, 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 está bien. No, normal.
Rus! Rus! ¿Qué te pasó? ¿Se pegó tu pie o qué?
Grabe, ang dikit, men.
Un ratito, por favor.
Gagi, palitan mo yan, men.
Mira lo que hiciste.
Madikit!
You're ready, one hundred percent ready.
Fastest reader in the world. What? <laughs> Baliktad niya ba binasa yung libro?
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Ano?
Sorry, Mister Ebenezer, have you been reading upside down?
Akala ko namangha si ate kaya natahimik.
Have you been reading upside down?
I think it's a new talent I just unlocked.
Hindi, wow.
Malupit ka!
Sabi mo, meng, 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 meng. Bakit? Sabi mo, Meng, meng.
Buhay pa pala siya!
Bakit? Sabi mo, meng, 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 meng. Bakit?
Ming, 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 ming.
Redford White!
Ming, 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 ming.
Legend!
Ming, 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 ming. Ikaw pala ang ming, ming lang, ming, ming.
Mm-hmm. Pati tricycle. Oh, matindi to. Tricycle pa lang sekreto ni Johnny Sins, kaya magaling sa basketball.
Sa pagtutok ni Oscar Oida.
Isang na nakatingin lang sa malayo. Malayo lang tingin. Minsan, natutulala at
Hindi ko sinasabing scripted to ha.
Ang sesenta y otso anyos na magbabalot.
Basta tumingin ka lang sa malayo, tay. At magiging okay ang lahat.
Pagkakasyahin ang tatlong daang piso na kinikita ka.
Path, required mag-TikTok para makapasa ang training.
Aha. Isipin mo na lang Christmas party nyo ngayon. Kailangan sumayaw.
Mama, take a two.
Ate, saan po, baka alam nyo po yung ano, square root ng four?
Doon po.
Ah, salamat po.
Tanong mo na lahat, wag lang math. Mm-hmm. May nanalo na sa best in costume. Para talagang buhat-buhat siya, eh, no?
Patayan. Maniח את זה כאן. תסתכל. חזק. מה חזק?
Mm-hmm. Ano to? Magic? Magic tricks? Mukhang malupit to, ah.
שים את זה פה, קח את היד, תגרד פה את היד שלך.
Mahusay! <laughs> Malupit yun. <laughs> Muntik siya atakihin dun.
Di mo ba alam na kaya kong hulaan yung nasa kamay mo habang nakapikit ako?
Wait.
Mm-hmm.
Oo, gusto mo try?
Sige.
Sige mo, hulaan ko ah. Okay, sige, game.
Sige, ito.
Isa.
Oh, ang galing ah.
Wow!
Mm.
Ito.
Tatlo. <laughs> Nakaganon ka pa nga eh.
Filter ba yan?
Easy. Lima. Tapos ganyan pa yung pagmumukha mo. <laughs> Ano ba naman yan? Wala ba madali?
Grabe ka.
Ito. Ay, Lola, mo nga hampasin kita ng hanger. Akala ko nakapikit ka.
Hatawin mo na, hate.
Oo, pero nakita nga naman kayo doon nung patay na si...
Sobra daw kasi baka malugi si ate. Uy, umalis ka dyan, tay! Kala mo sasakyan yung dadaan eh. Gaganon-ganon pa siya eh. <laughs>
Para kang painting.
Mm-hmm.
Lalagay kita sa wall. Sa wall ng heart ko.
Sige na nga. Ano kayang gagawin ni ate? Oh! Oh! Diyos ko po! Birahe, ate! Aha!
Kuya, bigay ito ng ano,
Ha?
ninong mo.
Ha?
Ito.
Ano yan?
Bigay ng ninong mo.
Wow, sana all.
Patatago mo ba sa akin o kunin mo na?
Bahala ka dyan.
Akin na lang. Yung gusto mo lang naman mag-videoke tapos may ganito. Diyos ko po. Di sana kung lumandi ka, di sana may kasama ka na rin dyan, di ba? Sana may kasama kang kumanta ngayon, di ba? Galaw-galaw kasi para magka-jowa ka na rin. Oh. Sabi, inuman lang, bakit may nag-holding hands dyan habang uh, tinatag nagtatagay? Grabe naman. Mga bastos. Mga bastos sa mga single. Walang respeto. Grabe oh. Ang daya nyo. Dapat inuman lang eh. Wow. Mm-hmm.
Simula nang sinayaw mo yan, Bianca Umali, na-inlove ako sa'yo lalo. Mga ganun-ganun pa eh.
Nakapunta to the moon, road trip, vroom vroom, sir sir, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba?
<laughs> Parang ang tigas.
Bawal ang two sa teke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba.
What?
Punta to the moon, road trip, vroom vroom, sir sir, zoom zoom, sa
Cake na naging kaserola pa. Diyos ko po. Terdong, nagbabanta ng hiwalayan jowa ko pag di pa kami na shout out, baka naman tuloy-tuloy mo lang pinagagagawa mo at nag-i-enjoy kami. Salamat. <laughs> Shout out sa'yo Big Mac, no, at pati sa jowa mo, at sana'y huwag kayong maghiwalay. <laughs> Hi Boss Terdong, pa-shoutout naman po from Buhi, Camarines Sur. Tawang-tawa po ako sa mga video mo, nakakawala ng stress. Mm-hmm. Shoutout sa'yo Judy Ann Hamilia at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Master Lodi, Boss Amo, pag di mo pa to pinansin, yung kapitbahay namin magtatae ng isang buwan. Hoy, grabe ka. <laughs> Pakisigaw from Caloocan, Chantel Diauna, pangit. Kung sino naman yan. <laughs> Solid, more blessings po and keep safe always. Awu, awu. Shoutout sa'yo, eight, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Darating din ng araw, ma-shoutout din ako ni Boss Thirds. Parang love life lang yan, hindi tayo nagmamadali. Mag-antay tayo sa tamang panahon. Ano yan, AlDub, sa tamang panahon? <laughs> Malay natin, busted pa rin tayo. Ito na yung pagkakataon. Shoutout sa'yo, Darwin Quebec, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout naman po, idol. Mm-hmm. Shoutout sa'yo, Beverly Remigio, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Ikakasal na ulit ako, wala pa rin shoutout, Terdong. Uha, uha, uha. Ano yun? Iyak ba yun? <laughs> Shoutout sa'yo, Marsan Tedor, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Ha ha ha, love trip ka talaga, Boss Terdong. Sana ma-shoutout mo ko, idol. More video pa po. Love you, idol. Mwah. God bless po. <laughs> Shoutout sa'yo, Lance Encinares, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At I love you too. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!